So eto na mga sis, mga akla, ang latest pasabog chika after ng pageant ng Miss Cosmo. Pakinggan natin ito.
Guys, ha, hindi kasalanan ni Sir Mac yun. It's not the gown. It's not Ahtisa. It's the organization. It's the judges and the sponsors.
It's not the gown. It's not Ahtisa Manalo.
Yep.
Ahtisa Manalo did so great. I think it's because of the, alam niyo na.
Yeah. Okay lang, normal lang ma-disappoint. Normal na masaktan, masad, kasi lahat tayo nag-invest. Ang issue, oo nga, wala sa top 5. It's not her fault. It's the judges and I guess the sponsors. Yun. May nasagap din si Doc Ced, pero I don't know if na-share mo na ba? Wag na, no? But it's the judges and the sponsors and the organization itself. I think narinig ko to kay Mama Box or kay Doc Ced na kahit kumain pa ng apoy yung kandidata, kahit mag-cartwheel pa yan, pag hindi talaga sa kanya, hindi sa kanya. Oo, nabasa ko yun kasi nakakaintindi ako ng bahasa. I saw it sa isang, I forgot the, basta Indonesian ano siya page. I love Indonesians, kasi nag-work din ako dyan for how many years. Mahal ko mga Indonesian, kaya lang pagdating talaga sa pageant, medyo ano sila. They are as equally passionate as we are. Ganun na lang sa pinagandang salita. So, nakakaintindi ako ng bahasa. Kaya sabi ko nga kay Doc Ced, grabe naman tong Indonesian page na to. Kung ano yung mga pinagsasabi nila doon na, yun nga, na finake daw, inano daw, parang padrama lang, nag-acting-acting lang si Ahtisa. Sabi ko, no! Sinong may kandidata ang may gusto ng ganon? Sige nga. Ako na-sprain na ako.
You know what?
<laughs>
I thought about this. It's like what happened with Ahtisa Manalo. It seems like she just entered the top 21 and the top 10 because of the votings. It's something like that. Parang ano, parang gamit na gamit yung Pilipinas, no?
Yeah.
Because of the votings. That's why I always remind my subscribers, like, to vote Ahtisa Manalo.
Eh, vote.
Not to spend money.
Oo. Not too much.
Because, thank you so much. Thank you.
At the end of the day, it's a pageant, it's a competition, and it's a business.
Cheers. Cheers, te.
Ay.
As airport send off. She even said that because a lot of people complaining about her outfit, the white long sleeves, right?
Oo.
Yeah, but Ahtisa Manalo explained about her OOTD during that time. I was like, because of the environmental something, right? Is that right? She really followed what Miss Cosmo organization, what do you call this, Doc said? The rules or policies?
Ay, yung ano,
And then she's the only candidate in Miss Cosmo that
Yung cause din ni Arboni.
came prepared. What's that?
Yung cause ni Arboni, yung sustainable eme-eme.
Sustainable, yeah, fashion.
Yun.
Yes, exactly. So it's like she followed everything of Miss Cosmo's, what Miss Cosmo's organization policies and procedures.
Mm. Wala talagang mali eh. <chuckles> Nothing's wrong.
So ngayon, parang alam mo yung grabe yung reaction natin, no?
Ay talaga, talagang bumagsak.
Grabe yung reaction namin ni ano.
Nung lumayo yung cameraman sa'kin, ay!
Hello, Shashi Jolly. Hello, Ken Ken. Nung ano, yung hindi na tinawag si Ahtisa Manalo, ay talagang alam mo yun, kahit yung mga ibang pageant, alam mo yung parang nanahimik talaga. Di ba ang daming sumisigaw, Philippines? Tapos yung, oo, oo, kahit yung sinasabi pa nung ano, si Kylie Verzosa, yung sinasabi niya, di ba may sinabi siya na parang, alam mo yung tumaas na yung boses niya?
Kahit yung mga nasa likod mo, na Vietnamese.
Na parang, "Are you excited?"
Mm.
Parang ganun yung sinasabi niya, no? For this, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos nandun pa rin yung ano, yung cameraman. Nandun pa rin siya, oo. Tapos biglang yung i-a-announce ba na, biglang umalis. Sabi ko, "Oh my God." Sabi ko, "Doc said umalis yung ano, yung cameraman." Sabi kong gano'n. Tapos nagkatinginan din kami ni ano, nila Ayel. Ay, ano ba yung Oyel ba yun? Tapos sabi ko, tapos yung kasama ni ano, ni Oyel, si Daniel,
Oo, si For the Philippines. Si Daniel.
Mm.
ano, sabi ko, "Oh my God," sabi ko, "umalis yung ano, yung cameraman." Sabi ko gano'n.
Tapos oo.
Tapos pino-focus na dun sa mga Vietnamese, oo. Tapos dun ko na naaanong,
Sabi mo, "Ay shit, hindi tayo papasok."
oo, parang ano sabi ko, "Shit, parang hindi tayo papasok." Kasi pino-focus na sa mga Vietnamese. Last second. As in last second talaga, nakakagulat talaga. Kasi nung ano, nung commercial pa lang, yung commercial pa lang, dumapit na yung ano, yung cameraman. Tapos di, sabi ko kay ano, kila Daniel, Daniel ba yung pangalan? Sabi ko no, kay Daniel, yung kasama ni ano, ni For the Philippines.
Daniel.
Sabi ko, "Be, alam mo na." Sabi ko sa kanyang gano'n.
Mm.
Tapos si Doc said, sinabi niya sa akin, "Nandito yung cameraman," sabi niya gano'n.
Wala na.
Tapos sabi ko, "Oo, nakita ko nga kanina pa," sabi kong gano'n. Sinabi ko nga kila Daniel. Tapos di, ang tagal niya doon, di ba parang hinihintay niya talaga, oo.
Mm. Naka-ready na nga ako, eh.
Naka-ready na nga rin yung flag ko eh.
Yung flag ready na, ready na tas biglang, "Ay, hindi na tayo."
Mm.
<chuckles>
Umalis.
Tapos yung, meron pang isang cameraman, yung lalaki, yung sa from ano, Miss,
Umalis na yung cameraman.
Mm, For the Philippines.
no, Miss Philippines. Yung lalaki, yung kumukuha rin ng video. Tapos mainit.
Mm. <laughs>
Knowing yung ano, yung, anong tawag dito? Yung cameraman, di ba meron siyang ano?
Nawala na siya, nawala na siya.
Mm.
Siguro may nagsabi sa kanya,
Vietnam ang tatawagin.
Pero ang nakakapagtaka lang, anong ginagawa niya dun sa atin?
Di ba?
Yes.
Anong ginagawa niyo dun sa amin? So that means to say, someone told him that you should go to the Philippines.
Hmm?
Okay, dito na.
Kung sino yung mga nandoon, may hawak na flag, gano'n.
Para saan ba yan?
Kasi tatawagin yung Philippines.
Pwede ba yan dito? Or ito yan, no?
Di ba? Alam mo yung dating na yun na parang nagpunta sa atin, na parang syempre alam niya na na Philippines yung tatawagin.
Ina-expect na tayo.
So parang ang dating, syempre ikaw ba naman ifo-focus ka kasi syempre kami may hawak kaming mga flags, di ba? And mga Pilipino yun doon.
Saka may ano yun, radyo yun.
Merong ano, oo, may radyo, oo. Tapos parang Oo.
Pan to Philippines, pan to Philippines. Ganun eh.
And to be honest, kaya nila pinofocus sa amin kasi nga magaganda kami. Charing. Kaya nila pinofocus sa amin.
May Philippine flag kasi.
Aside from Philippine flag, of course,
Presentable tayo. Hello, VIP.
Nag-e-event ako.
At saka for a clout. 'Di ba?
Alam ko yun.
For a clout, 'di ba? So pinofocus yung Philippines kasi kanina yung chinek ko, yung in-stop namin yung live. Sabi ko pa nga kay Doc Sed, "Oh my God, Doc Sed, ang dami nanonood sa ano, sa Miss Cosmo." Ang dami nanonood. Tapos ngayon, since nandun na nga yung ano, yung cameraman, tinitignan ko yung sarili namin doon sa screen. Kasi pag nandun na, syempre doon na kami e-eksena. Ang putya, oh, last second, no?
Nawala. Tumakbo.
Nawala, tumakbo yung ano.
Parang gusto ko hugutin si kuya kanina eh.
Oo. Tumakbo yung ano.
Cameraman sa Vietnam. Nagulat ang mga girls doon sa harapan ng Vietnam, yung mga VIP.
Yung mga girls sa VIP, parang
Kasi nakatutok na sa akin eh.
kahit yung mga nasa likod natin, parang hindi nila in-expect na si Vitchin papasok. Alam mo yun?
Unless pinipikon nila tayo.
Nakakaano lang, nakaka-dismay yung part na yun.
At ayan na nga mga sis, mga akla, narinig nyo na ang latest pasabog na chika after ng pageant ng Miss Cosmo 2024. Anong masasabi niyo mga sis, mga akla? Comment down below.